Ayun, mga gawiks, ang masayang morning sa lahat, no. Tayo na naman, mga gawiks, ay nandito. Ayan, ito yung ating trabaho. Ngayon sa umagang ito, kami ay magpipintura na dito sa bubong nga. Dahil sa nung una ay nakapagtapos na kami dito. Yan, sa aming isang porsyon na pinatungan namin ng mga bagong yero. At ito na, kami ay magpipintura ngayon, mga gawiks, sa araw na ito habang walang araw. Yes, yo, isang masayang morning sa lahat dyan, saan man kayo naroon, saan mang dako ng daigdig ug mundo, no. Yan. So, yan na nga, mga gawiks, no, yung aming pagpipintura dito, malawak, malawak <laughs> yung aming pipinturahang bubong. Ayan. So, ito yung isa sa building na pipinturahan namin at pangatlo, yan. Yang mga bubong na yan lahat, mga gawiks, ay aming pipinturahan, no? At siyempre yan ay unti-unti naming tatrabahuin. So ito talagang kalawang na kalawang na. Ayan yung kapaligiran, tahimik. Walang ganap ang mga kahoy sapagkat walang hangin. So yan, mga gawiks, mamaya-maya lang ay pag sumikat ang araw, ayan ang sakripisyo. Buti na lang pagka umaga hindi maaraw. So ayan, ang aking mga partner. Pagpatuloy lang namin to dito, mga gawiks, hanggang sa lahat ng bubong dito banda ay aming matapos na mapinturahan. So ayan nga yung ating nakita nung nakaraang araw, mga gawiks, no, yung mga nag-install ng kakabit ng wire dyan. Ayan yung kanilang mga gamit, no. Ayan, ang kanilang mga gamit nandyan sa poste at silang mga lineman ay hindi na ganun karami. Nandoon sa dulo yung patuloy din na gumagawa, mga gawiks. Ayan, nandoon sila. Makikita natin yung mga tao doon sa, ayan, ayan. Nasa distansya, sa malayo. So dito banda ay walang mga tao. Ayan yung kanilang equipment nakasabit.
So yun lang mga gawiks, at tayo ay patuloy na magtatrabaho dito at magpipintura sa mga bubong dito na kalawang. So tayo ay magpapatuloy. Ayan. So ito lang yung aming gawa. Ako mga gawiks ay minsan pag may biyahe, yung mga partner ko ang siyang patuloy na nagpipintura dito. Pero kapag tanghali, siyempre mainit, walang magpipintura. Yun ay pahinga. So umaga lang to at hapon ang aming pagpipintura. Kapag ka walang init sa tanghali, pag walang araw, siyempre pwede na rin magpintura sa taas. So ngayon, sana ay huwag uminit para kami ay mas lalong maraming matapos na gawang pagpintura dito. So yan ang ating mga gawa, pag-maintenance, pag-maintain sa kaayusan, sa kapaligiran. So ayan na yung mga kalawang mga gawiks, no. Ayan, mga kalawang sa tek screw na maaring pagmulan nga ng tulo doon sa baba. Yan, kaya kailangan talaga yan i-alaga sa pagpintura ang mga tek screw kapag ka ganyan kinakalawang na, dahil sa ilalim ng ulo ng tek screw ay maaaring mayroon ng leak na pagdadaanan ng butas ng tubig ulan. So katulad niyan mga gawiks, oh yan, kalawang na. So hindi na yan maaasahan ang kanyang serbisyo na maganda. Talagang kailangan na yan na pinturahan. Ayan oh, yan. Kinain na ng kalawang yung yero. So yung ulo ng tek screw sa ilalim niyan, di natin sure kung may mga butas-butas na. So yan ay karamihan ang ginagawa namin dyan ay nilalagyan ng Vulcaseal. Pero dahil sa tayo'y nagpintura dito, kaya sinama na natin. Kahit paano ay sakali matapalan ang may mga butas sa ilalim ng tek screw.
Ayan mga gawiks, ang masayang morning. Happy All Saints Day mga gawiks ko dyan, no? Saan man tayo naroon, no? Tayo ay ito, tuloy ang hanap buhay sa araw ng patay. Ngayon ay Biyernes. Yan, araw ng patay at tayo ay ito, may pasok tayo. Solo natin yung pagpipintura dito ngayon mga kagawiks ko, no? Tayo ay tuloy-tuloy ang hanap buhay sa araw ng patay, no? Yan. Pintura, pintura. So ayan na yung natapos na pagpipintura dito, no? Yan. At madagdagan pa yan dahil tayo ay tuloy-tuloy pa rin. Ayan yung ating pipinturahan na kabuuan dito sa side na to at doon pa sa kabilang side, no? So tuloy-tuloy lang tayo. Ito ay para sa ating ekonomiya, no? Para sa pamilya. Tuloy ang hanap buhay kahit sa araw ng patay. So tayo lang may pasok ngayon mga kagawiks ko, no? So mamayang hapon naman ang uwi ko, hanggang pahinga natin Sabado at Linggo dahil wala talaga yung pasok. Dahil sa uwi tayo mamayang hapon, so hindi na tayo makabalik dito ng Sabado at Linggo, Lunes na ng umaga. Tayo'y magpapadyak na naman sa ating service na bisikleta. So makapagpahinga tayo ng 2 araw. Tapos dito na naman tayo ulit, palipas oras. Ang ating trabaho kahit saan saan na lang, para yan sa ating ekonomiya, para sa pamilya. So yan na mga kagawiks ko, yan ay tuloy-tuloy tayo dito. Kahit solo natin, wala tayong kasama, walang partner. Trabaho lang. At ngayon nga ay magsakripisyo tayo dahil itong araw na to, tiyak tayong mainit ang araw. Dahil sa yan ang status ng kalawakan, maliwanag, ayan yung araw. At yung ating makikita sa taas, walang kaulap-ulap, mayroon man pero puti-puti. Hindi ibig sabihin na mayroong ulan na darating. So maayos at maganda ang panahon sa mga bumibisita dyan sa mga sementeryo, no? Yan, hindi sila magsakripisyo sa ulan dahil kita natin yung kalawakan na malinis at maganda ang panahon.
So yan, tayo ay tuloy-tuloy lang dito magpintura hanggang sa matapos ang lahat ng bubong na mapipinturahan. So yun na nga, tayo ay gumamit na ng tungkod <laughs> para hindi tayo mahirapang nakaupo o nakayuko. So ayos na ayos ang ating ideya. Yan. So nakatayo tayo para lang tayo nagwawalis. So ako ngayon umaga na to mga kagawiks ko ay nakadalawang hilira na to, no. Dalawang hilira na ang ating natapos. Dalawang hilira at patuloy pa tayong magpipintura hanggang mamaya na kaya pa natin ang init, dahil sa kapag ka medyo mainit na, ayos naman sa baba tayo. Doon naman tayo magmuni-muni. So yan, tuloy-tuloy lang, tuloy lang tayo sa pagpintura dito, no. So ayan na mga gawiks yung ating natapos, no. Inabot na nga tayo dito ngayon mga gawiks ng alas 10 ng umaga o tanghali na siguro yan pag alas 10, no. So patuloy tayo dito at ito na yung ating <clears throat> dulo, no. So kailangan na nating magpahinga mga gawiks, no, dahil sa medyo ang init ay hindi na natin gaanong matiis. Tinapos ko lang to mga gawiks, itong hilira na to. Ayan, hanggang dito. Dahil tayo ay magpapahinga na sa baba dahil sa mainit na dito, no. Hindi na masyadong maulap kasi, kaya ang panahon ay madalas mainit na ang ating naramdaman dito, kadagdagan sa singaw ng init ng sin o yung yero. Yan, yung singaw ng yero na mainit ay dagdag pa. So hanggang dito na lang muna tayo at tayo ay bababa na. Tapusin ko lang tong maliit na to na hindi natin natapos. Yan. So bababa na tayo ngayon mga gawiks, no, pag natapos natin yan. Itong kaliit-liitan na yan. So ayan mga gawiks, isang masayang morning, no. Tayo ay nandito sa ating pininturahan na isang bubong ng isang building dito mga gawiks. Noong araw ng patay, tayo ay nagpinturang mag-isa dito, no. Ayan, doon banda sa porsyon na yan mga gawiks, dyan. So kalahati dito yung ating natapos, no. At ngayon nga ay pagkalipas ng dalawang araw, pininturahan ng ating mga partner at ito ay natapos na. So ayan yung kabuuan dyan dito sa isang building sa bubong na to. Ayan. So yan mga gawiks, nakatapos na tayo dito sa isang bubong. At mayroon pang isa at mayroon pang pangatlo. Ayan.
So ayan mga gawiks, ang kabuuan ng natapos na bubong sa ating pagpintura dito. Ayan. So nung araw ng patay, tayo ay nag-iisang nagpintura sa bubong na to. So pagkalipas nga ng dalawang araw, may nakapwesto dito ang ating mga kasama sa trabaho. Sila yung nagtapos, nagpintura. Ayan, tayo ay hanggang dito lang sa kalahati. Ngayon sila na ang nagtapos niyan hanggang makumplito. Buong buo na, natapos na. Ayan. So yun lang mga gawiks, at muli masayang buhay sa lahat yan. Trabaho, trabaho lang para sa ekonomiya kahit saan. Ayan, masipag ka lang, huwag kang tatamad-tamad para sa hanap buhay. Bye bye, yahoo! So, ayan.